A I Insights P H News Channel.
Sina Pangulong Joe Biden at Pangulong Xi Jinping ng China ay nagdaraos ng kanilang unang face-face meeting sa loob ng mahigit isang taon sa gitna ng mga tensyon sa relasyon ng U S-China, kahapon Miyerkules ikalabinlima ng Nobyembre. Para sa mga kadahilanang pangseguridad, idinaos ng dalawang lider ang pag-uusap sa isang pribadong lokasyon, ang makasaysayang Filoli Estate sa Woodside, California, sa labas ng San Francisco malapit sa kung saan ginaganap ang Asia-Pacific Economic Cooperation, APEC, Summit ngayong linggo. Sinabi ng mga opisyal na ang pangunahing layunin ay upang maibalik ang komunikasyong militar sa militar na sinabi ng Pentagon na mahalagang tumigil sa gitna ng mga insidente na kinasasangkutan ng mga barko at eroplano ng mga bansa, na may mga tensyon sa paligid ng Taiwan.
A I Insights P H News Channel.